Hello everyone! Welcome to my vlog for today's video, guys. Ayan. Nag-drop by kami dito sa bilihan ng prutas. Nini, magkano yung dragon fruit?
Parang dyan tayo kumain nung galing tayo sa Laguna niyo.
Diyan nga.
Yan,
Oo. Galing kami Laguna. Nung mag-tour kami sa Mahindra.
Ay, diyan kayo kumain?
Oo.
Ay, nag-ano? Ulit,
Diyan kami kumain.
Ayan, okay, natin.
<laughs> Ayun na. Tagsantol nga pala ngayon, ano? Wow, may bunga. May bunga, guys. May santol. Santol na may santol. So, ayan. Wow, ah. Nakakalaway yung santol.
May santol ba doon?
Ay, maganda ito eh. Nasa ano?
Hindi masarap ang ano. Ah, hindi
Gusto ko sana yung ano,
Magkano yun ah? Kilo ng dragon fruit.
Kasi ano.
Uy, nakakuha kami sa Liptungan Wart, no? Nandun sa ano, Ah, 100 lang.
Magkano? Oo.
Minsan kasi mayroong na matabang na yan. Hindi masarap.
Ayun, guys. Travel, travel na naman. Hi, kabe.
Baka yung Santol Bangkok doon ay meron.
<laughs> Saan?
Yung Santol Bangkok ko sa Milawis.
Ayan, bye.
Yung nabunga na.
Di ba?